Bakit hindi naniniwala ang mga Hudyo na Messiah si Jesus? Ito ang pag-uusapan natin sa video na ito. Ano ang Mesiyas? Ang Mesiyas sa salitang Hebreo na literal na ibig sabihin ang pinagpahiran ng langis o isang napili. Ito ay isinalin sa Griego bilang Christos o Kristo mula sa pandiwang nangangahulugang pahiran. Sa aklat ng John chapter 1 verse 41, una niyang nasumpungan ang kanyang sariling kapatid na si Simon at ang kanyang sinabi, "Nasumpungan namin ang Mesiyas," na kung liliwanagin ang Kristo. Sa aklat ng John chapter 4 verse 25, at sinasabi sa kanya na babae, "Nalaman ko paparito ang Mesiyas, ang tinawag na Kristo, na pagparito niya, ipapahayag niya sa amin ang lahat ng mga bagay." Sa John chapter 1 verse 41, nakita ng mga alagad at ng kanyang kapatid na si Jesus ang tinatawag na Kristo. Literal nila nakita ang Panginoon Jesus at nalaman nila na si Jesus ang Kristo. At sa John chapter 4 verse 25, ito yung conversation ni Jesus Christ at babaeng Samaritana. At nalaman nito na babaeng Samaritana, ang kausap niya ay isang propeta. Kaya ibinalita niya ito sa kanyang mga kababayan. Ganito ang pagkasabi sa aklat ng John chapter 4 verse 29, "Magsiparito kayo, tingnan ninyo ang isang lalaki na nagsasabi sa akin ng lahat ng mga bagay na aking ginawa. Mangyayari kaya ito ang Kristo?" Nagsilabas sila sa bayan, nagsiparoon sa kanya. Verse 39, at maraming Samaritano sa bayang yaon at sa kanya nagsisampalataya dahil sa salita ng babae at nagpatotoo, "Sinabi niya sa akin ang lahat ng mga bagay na ginawa." Kaya't nang sa kaniya'y nagsidating ang mga Samaritano at sa kanya ipinamanhik na matira sa kanila, at siya'y natira roon ng 2 araw. At lalong marami ang nagsisampalataya sa kanya dahil sa kanyang salita. At sinabi nila sa babae, "Ngayon nagsisimpalataya kami, hindi dahil sa iyong pananalita, sapagkat kami rin Ang nakarinig at nalaman namin ito ang tagapagligtas ng sanlibutan. At pagkaraan ng 2 araw, umalis siya doon at napasa Galilea. Verse 44, sapagkat si Jesus din ang nagpatotoo na isang propeta ay walang kapurihan sa kanyang sariling lupain. Si Kristo ang pinili ng Panginoon Diyos para magligtas sa bansang Israel sa kanilang mga kasalanan. At nang dumating ang Panginoon Hesus dito sa lupa, ay nagpasimula siyang marangal patungkol sa paghahari ng Panginoon Diyos. Sa Aklat ng Mateo chapter 4 verse 17, mula noon nagpasimulang mangaral si Jesus nagsasabi, "Magsisi kayo sapagkat malapit na ang kaharian ng langit." Kaya unang ginawa ng Panginoon Hesus, mangaral patungkol sa pagsisisi at papalapit ng paghahari ng Panginoon Diyos. At pinagbilinan niya ang mga disipulo na huwag muna silang pumunta sa lugar ng mga Hentil at bayan ng Samaria. Bakit sinabihan ng Panginoon Hesus na huwag sila pupunta sa bayan ng Samaria at ng mga Hentil? Sapagkat pinili ng Panginoon Diyos ang bayan ng Israel. Kaya una muna nilang isusolwin o ililigtas ay ang bayan ng Israel. Sa aklat ng Mateo chapter 10 verse 5, ang 12 ito'y sinugo ni Jesus, sila'y pinagbilinan, sinabi, "Huwag kayo magsitungo sa alinmang daan ng mga Hentil at huwag kayo magsipasok sa alinmang bayan ng Samaria, kundi bagkus magsiparong kayo sa tupang nawaglit sa bayan ng Israel. At samantalang kayo naglalakad at nangangaral kayo mga nagsabi, ang kaharian ng langit ay malapit na." Pinagbilinan ng Panginoon Jesus na huwag silang pumunta sa lugar ng mga Hentil at Samaria sapagkat kinakailangan muna maganap ang salita ng Diyos sa bayan ng Israel. At ang bansang Israel, dito gumawa ng mga dakilang bagay ang Panginoon Jesus. Dito sa bansang ito, dito gumawa ng mga dakilang himala, pagpapagaling ng Panginoon, pagpapalayas ng demonyo. Pero ayaw pa rin ng mga Hudyo na tanggapin ang Panginoong Hesukristo.
Sinabi ng Panginoon Jesus sa kanyang mga salita na ayaw siyang tanggapin o sampalatayanan ng mga Hudyo dahil sa kanyang mga salita. Sa aklat ng John chapter 5 verse 39, "Saliksikin ninyo ang kasulatan sapagkat iniisip ninyo ang mga yaon ay mayroon kayong buhay na walang hanggan. At ang mga ito ay siyang nagpatotoo tungkol sa akin at ayaw kayong magsilapit sa akin upang kayo magkaroon ng buhay. Hindi ako tumatanggap ng kaluwalhatian mula sa mga tao. Datapwat nakikilala ko kayo na kayo'y walang pag-ibig ng Diyos sa inyong sarili. Naparito ako sa pangalan ng aking Ama at ayaw ninyo akong tanggapin. Kung iba ang pumarito sa akin sa sariling pangalan ay siya ninyong tatanggapin. Paano kayo magsisampalataya kayong pagtatanggapin sa isang kaluwalhatian ay hindi nyo pinaghahanap ang kaluwalhatian ng nanggagaling sa tanging Diyos?" Sa ating panahon, karamihan mga Hudyo ay hindi talaga naniniwala sa ating Panginoon. Bagamat may mga Hudyo na naniniwala na si Jesus ay tagapagligtas, karamihan po sa mga Hudyo, hindi po sila nananampalataya sa Panginoon Jesus o hindi sila naniniwala na si Jesus ang Mesiyas na pinadala sa bansang Israel. Kaya tayo, mga kaibigan sa Panginoon, tayo ay naabot ng Ebanghelyo ng Panginoon dahil sa kanyang biyaya, dahil sa krus ng Kalbaryo, lahat po tayo ay naligtas dahil sa biyaya ng ating Panginoon Kristo. Dahil sa pagkapako sa krus ni Kristo, mga kapatid sa Panginoon, dumating din sa buhay natin ang biyaya ng kaligtasan na dapat lamang sana sa mga Israel ang kaligtasan, ngunit dahil sa pagmamatigas ng puso ng mga Hudyo ay dumating po sa atin ang kaligtasan sapagkat tayo ay binili ng banal na dugo ng Panginoon Hesus para tayo may makasama doon sa buhay na walang hanggan. Kaya mga kapatid, sa ating panahon, bakit maraming hindi naniniwala na si Jesus ang Mesiyas o tagapagligtas? Sinasabi ng ilang mga Hudyo na ang pagmimisyon ng Panginoon Jesus ay para lamang sa mga Hentil. Mga kapatid sa Panginoon, may kasunduan ang Panginoon Diyos sa bayan ng Israel. Darating ang panahon Na ililigtas ng Panginoon Diyos ang bayan ng Israel. Sa panahon ngayon, hindi sila naniniwala ngayon sa ating Panginoon Jesus. Pero pagdating ng second coming, mga kapatid, doon pa lamang sila mananampalataya sa Panginoon sapagkat darating ang panahon na magru-rule ang Panginoon ng 1,000 years dito sa lupa. Kaya mga kapatid sa Panginoon, sa ating panahon na kailangan natin na ipag-pray ang bansang Israel, nawa maraming mabuksan ang kanilang kaisipan na kailangan nila ang Panginoon Jesus sa panahong ito.